Ayan, so ito yung mga boss yung sinasabi ko sa inyong sekreto para kumikintab. Ayun, no, mapapansin nyo mga boss, di ba? Ang kintab nung ating, ayan, no? O, ang kintab nung ating stucco. Kumikinang. Kasi pag nung binabuffing namin yan, may
So yun, hello, what's up mga boss? So welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre para sa episode natin for today, mag-share na naman tayo ng isang video about sa painting work. So bali sa episode naman natin na to, mag-share tayo sa inyo kung paano yung application ng ating mga stucco cement finish. At hindi lang yan, syempre, sasabihin natin sa inyo yung ating mula preparation hanggang sa matapos. So tara na mga boss. At so yun mga bossing, no? So bali ito, yung ating mga wall sa labas, ito yung gustong ipapinish ng may-ari gamit yung ating stucco cement. So bali sa episode natin for today mga bossing, share ko muna sa inyo kung paano yung preparation natin bago tayo mag-apply ng ating stucco. So syempre bago tayo dumako sa stucco, so ano nga ba yung stucco mga bossing? Alam niyo mga boss, ang stucco ay isang cement type, no? Gawa siya sa Portland cement at syempre meron siyang kasamang lime, buhangin, tubig. So ngayon, ito yung ginagamit natin pang-finish mostly sa mga outdoor, indoor, at saka yung sa mga makikita nyo mga fast food, Jollibee o McDonald's, nakikita nyo yung kanilang mga stucco finish. Siyempre gamit yan sa atin sa ito tinatawag na industrial finish. So marami tayong klase ng stucco, lalo na sa panahon ngayon. Actually, ang stucco matagal na panahon na yung ginagamit. Noong unang panahon pa, syempre ngayon modern na. So ang stucco natin ngayon mostly meron na mga kasamang polymer. So upgraded na yung ating mga stucco at marami na tayong kulay na pwedeng pagpilian. So hindi kagaya before, halos nakakulay lang siya ng semento. So ngayon napakarami ng kulay. Mapa blue, puti, black, any color na gusto nyo, may mabibili na tayo. Okay? So ngayon, ito na. Umpisahan muna natin yung ating wall. So itong wall natin, ito yung ating i-stucco. So ngayon, bago natin i-stucco to mga bossing, hindi natin siya directly applyan ng stucco. Ang gagawin natin dito, lilinisin muna natin itong wall na to kasi ito ay matagal ng pader. Kita nyo, naka-rough finish siya. Pagkatapos, mapapansin nyo, marami siyang mga bukol-bukol. Okay, ayan. So masyadong magaspang itong ating wall na to. So kaya naman, ang gagawin natin, mag-apply muna tayo ng skim coat. So tandaan nyo mga boss, ha, apply muna tayo ng skim coat. So nang sa ganon, magawa natin medyo smooth yung ating wall. So kasi smooth finish yung ating gagawin, yung ating stucco. So kinakailangan smooth yung ating wall. And then, pwede naman natin to actually direct stucco. Pero ang problema, mahal ang stucco mga boss. Ang isang bag nito nagkakahalaga ng 2,500, 2,300 per bag. So kung i-stucco natin to, ganyan kagaspang, masyadong magastos. So kaya gagamit muna tayo ng Mondo SK1 para sa ating first and second layer ng ating skim coat. So para maging smooth siya bago tayo mag-apply ng stucco. Ang stucco pwede nyo i-apply directly sa mga pader. Mas maganda kung naka-smooth finish na yung mga wall nyo, pwede nyo nang i-direct apply ang stucco. So mas maganda. Pwede rin kayong mag-skim coat muna, mag-primer bago kayo mag-apply ng stucco. And then marami tayong paraan ng pag-apply ng stucco. So ayan, bago tayo mag-umpisa ng ating stucco application, skim coat ko muna itong area na to. Bali tapos na, ano, mga bossing, tapos na yung ating two coats ng ating skim coat. So okay na yan, makinis na yan. And then ang gagawin natin, pwede natin patungan ng ating stucco itong ating skim coat na to.
So bali sa area na to mga bossing, dito muna tayo mag-i-stucco. Dahil yung pinakita natin dun sa labas, itong may skim coat, hindi pa natin pwedeng i-stucco dahil may mga gawain pa tayo sa ibabaw. Magta-tiles pa tayo, magpapalitada pa. So madudumihan yung ating stucco. So kaya naman, dito muna tayo. Imagine niyo na lang na itong wall na to, na smooth finish, ito yung ating in-skim coatan. So bali yung stucco natin ay direct. Direct na ipapahid natin, i-apply natin dito sa ating wall. Wala na tayong ilalagay na kahit ano. So pero syempre, bago kayo mag-stucco sa inyong mga wall, kinakailangan i-cure nyo muna or dadaan sa curing days itong ating mga bagong palitadang wall at least 2 weeks. Para sa ganon, pag-apply natin ng stucco, hindi na tayo magkakaroon ng problema. And then, punasan lang muna natin yung mga ali-alikabok kasi ito kanina ay pinalinis natin, pinascrape. So may mga ali-alikabok, kinakailangan walang dumi. So para mas maganda yung application ng stucco natin. So bali ito yung gagamitin natin na stucco grunge cement. Okay, so bali ito ay 20 kilograms mga bossing. So bali, ang gagawin natin dito is yung smooth finish na stucco. Okay, so ngayon, kailangan din natin ng container, tubig. So bali tubig lang yung ihahalo natin dito sa ating stucco. Basahin nyo na lang yung instruction. May instruction naman dyan kung gaano karaming tubig every kilo ng ating mga stucco. Pero syempre, kami magtitimpla kami, minsan hindi kami sumusunod sa instruction. Nagtitimpla kami ng stucco depende sa kondisyon ng wall na papahidan namin. Okay, so syempre kailangan din natin ng electric mixer and then yung ating mga scraper at saka mga rodelang bakal, yan yung ating gagamitin para sa application ng ating stucco. So bali yung hagod natin is hindi isang direction lang. So kinakailangan iba-ibang direction. Pwede papunta doon, pababa, pataas, pababa. So ngayon, make sure lang mga boss, pag mag-i-stucco tayo, kinakailangan pag yung mga smooth finish ay malagyan natin lahat ng surface, lalo yung mga malalalim na ganyan. Tapos titingnan nyo yung apply ng stucco nyo kung pantay na. So kasi yung pag tinawag na smooth finish stucco, ibig sabihin almost pantay siya. Kinakailangan wala siyang masyadong mga bukol-bukol. Yun yung tinatawag na smooth finish stucco. Yan. Okay na, kailangan makinis. Unang coating natin ay kinakailangan maganda na.
At so yan mga bossing, tapos na yung first coating natin. So bali, pag sinabing smooth finish yung ating gagawin na stucco, kinakailangan rodelang bakal yung ginagamit natin, yung gagamitin natin, ayan, huwag kayong gagamit ng paleta. Kasi yung paleta, pwede siyang pang design, iba't ibang direksyon ng pagpahid. Kung may design siya, hindi siya actually smooth finish kung tawagin. Okay, so may mga design na yon. Ito naman, ang gagawin natin dito is smooth finish talaga. So ito, bali magkakaroon siya ng design na akala mo mapa-mapa. Pero gaya na sabi ko, manipis lang yung design niya. Kasi nga, smooth finish tayo. Lalong-lalo na dapat pag hinawakan mo to, eh talaga namang napakadulas niyan mamaya. So ipapakita ko rin sa inyo yung pagbubuli nito mamaya. Yung technique natin para kuminis ito. So bali, hintayin nyo lang matuyo yung first coat natin. Mga half or isang oras. Depende sa inyo. Basta tuyo na. Pag ganito ng tuyo na yan, pwede nyo na siyang patungan ng second coat sa finishing. So ayan na mga bossing, tuyo na siya, no? Kita nyo. So kulay gray na siya, no? So papatungan na natin ang ating second coat and then final coat na yon. So tara na. Sa second coating natin mga bossing, huwag nyong kakalaparan masyado yung hagod natin. Kinakailangan meron tayong porsyon na kaya nating bulihin kasi baka mamaya abutin tayo ng tigas, hindi natin mabubuli lahat yon. So kinakailangan portion by portion lang yung kaya nating mabuli kaagad. So ayan mga boss, bubulihin na natin muna ito para maging makintab siya tsaka smooth. Babasahin natin. So bali, gagamit tayo ng tubig. Kaya babasahin natin yung rodela bakal ng tubig. Nang sa ganon, eh maging smooth yung ating stucco. At dito yung sikreto niya mga bossing para siya ay maging makinis. Talagang smooth. Yan. So kaya ang tawag sa kanya is smooth finish. Ilulublob niyo sa tubig pag
Babapingin natin yan. So ito na yung final ano natin. Yan. So kinakailangan pag nahipo natin yan, talagang makinis na makinis mga boss yan. Bali sa pagbabaping natin sa kanya mga boss, kinakailangan iba-iba rin yung direksyon ng hagod ng ating rodelang bakal. Yan. So kinakailangan mawala pati natin yung matanggal natin yung mga guhit-guhit, mga resalte. Yan. And then, <clears throat> kaya iba't ibang direction yung gamit natin, yung ginagawa natin sa pagbubuli, para magkaroon siya ng mga design na ganito yung sinasabi ko na mga parang mapa-mapa, pero siya ay manipis lang, no? So hindi katulad nung ang gagamitin natin ay paleta, minsan makakapal yung design niya. So ito kasi smooth finish, so kinakailangan ganun lang. So yun mga boss, okay na, natapos na natin itong ating first span ng stucco. So 2 coats na yan. So pag hinawakan nyo yun mga boss, talagang mga dulas, no? Kaya medyo basa pa yan. So pag natuyo yan mamaya-maya, lalo na ang dulas niyan. Kaya papatuyuin lang natin. So pag natuyo na yan, maglalagay na naman tayo ng top coat.
Ayan, so ito yung mga boss yung sinasabi ko sa inyong sekreto para kumikintab. Ayun, no, mapapansin nyo mga boss, di ba? Ang kintab nung ating, ayan, no? O, ang kintab nung ating stucco, kumikinang. Kasi pag nung binabaping namin yan, may tubig. So para kuminis yan ganyan. So pag wala kasing tubig, hindi siya ganyan kakintab. So pag pinabayaan nyo siya na second coat, hagod-hagod, tapos hindi nyo na siya binaping na may tubig, hindi siya makintab. Kaya wala pang sealer mga boss yan ha, kasi kita nyo basa pa yan, no? Yan, ang dulas. So pag hinawakan yung ganyan, smooth na smooth, ang dulas.
At so yun na mga boss, bali ngayon naman isi-sealer na natin itong ating stucco na ginawa. So bali ang gagawin naman natin, kapag meron siyang mga resalte, gagawin natin slight sanding lang tayo, or yung pasaliha kung tawagin, or yung pahapyaw na liha. Ang lilihahin nyo lamang yung mga dugsungan, yung mga guhit-guhit, yun lamang. So yun yung tinatawag natin na pasaliha, light sanding. Ang gagamitin nating liha dito is 240 grit na sandpaper. Ito. Ayan, 240 grit na sandpaper. Kahit anong brand, bahala kayo, basta 240 grit. And then yung gagamitin natin na concrete sealer is ito. Ayan, ito yung gagamitin natin, 2 coats yung i-apply natin na concrete sealer. So bali itong concrete sealer natin, hindi lang to pwede sa stucco. Ginagamit din to sa ating mga concrete roofing tiles, sa mga natural stone at bricks.
Napapansin nyo, pag-apply natin itong ating concrete sealer, ito, kinakailangan merong isang magbubuli na may gamit na foam para bulihin niya itong ating concrete sealer. Lalong-lalo nakita nyo yung mga namumuti-muting yan. Yan, dapat binubuli yan ng foam para hindi siya magkaroon ng wet stain mark. Kasi pag pinabayaan natin yan, yung ganyan tulo, yan. Pag pinabayaan nyo yan, magkakaroon yan ng mark, ayun no? Wet stain mark yan kung tawagin. So, kinakailangan binubuli yan ng foam para mawala yan. So, yan yung technique natin sa pag sisealer ng ating stucco. So, hindi siya basta pinupunasan lang ng sealer. Binubuli yan ng foam. So, kaya kita nyo, may taga bully tayo. Ayan na, tapos na tayo mag-apply ng first coating. Hintay-hintay lang natin matuyo. So pag natuyo na itong ating first coating, second coat na tayo. At so ayan mga boss, ito na yung finished product ng ating stucco works. Ayan. So pag hinipo nyo yan, talagang makinis, madulas. Ayan. So ayan, titingnan nyo, akala nyo parang semento lang din siya, no? Pero ang pinagkaiba nito is makinis yan. At saka isipin nyo, makintab yan, no? Next video naman natin mga boss, ito naman ang ituturo ko sa inyo kung paano ginagawa itong design na to. And then itong ating sand finish stucco. So yan, abangan ninyo yung tutorial video na ilalabas natin dito.